Good evening, guys. Kakauwi ko lang galing sa work. Ang aking pakiramdam ay masama today. So, hindi muna ako namili ng mga needs ko for Tuesday kasi Monday walang pasok. Monday is National Heroes Day ata. So guys, pagod na pagod na ako. Diyos ko, tulungan niyo naman ako. Napapagod na. Tapos naman pakiramdam ko yung tiyan ko humihilab sa sakit. Sakit. Tapos, yung paa ko namamanhid. Yung kamay ko, yung balikat ko katawan masakit. Tapos sabayan pa ng ulan nito kanina. Sakit ng ulo ko. Diyos ko Lord, ba to? Napapagod na talaga ako. Tingnan mo yung, tingnan mo guys, oh, hindi ko alam pagkaano ko, tingnan mo yung tuhod ko. Pagod na ako guys. Tapos bukas, naglalaba ako. Kasi ang dami kong labahin sa tapos, gusto ko nang matulog, napapagod na talaga ako. Yung mata ko, gusto ko nang ipikit. Kasi doon sa store, baba akyat, baba akyat. Tapos yung paa ko, pagbaba, ayan na naman sa hagdan, akyat na naman, ganun. Tulong naman oh, kahit bigyan naman ako kahit tag piso-piso lang oh. Siguro sampung tao, one hundred, one hundred pesos na yan. Napapagod na talaga ako, promise. Ganito ba talaga kapag mahirap yung isang tao? Hirap din umangat sa buhay. Ganun ba yun? Pero yung mga mayayaman, no, bakit ganun sila, no? Tapos hingi lang tayo, walang pumapansin sa atin. Ganun ba talaga pag mahirap yung mga tao?
Na mga pangit.
O ayan, may dumating na naman akong bisita dito. Bumili ng aking bini, baby girl.
Magkano?
Baby girl, oh ayan, tumatabi. Itong batang to walang pake.
Magkano dyan?
Si Kulot. Ito si Kulot.
Sus, ayun na nga sinasabi ko, may picture na naman eh.
Ah, may kulot. Baby girl, malaki na yung ano natin. Ito, itong anak ng aking husband na baby girl na kulot.
Bigay mo kay tita mo.
Ayan, oh. Ay, hindi kita bibigyan ng twenty.
Ay, tita, ano to, tita? Akin kay tita to galing?
Hindi kita bib-,
Aha, may bayad na akong utang.
hindi kita bibigyan ng twenty pag hindi ka ano.
Salamat. Utang mo to!
O, Angel. Ayan, oh. Ayaw niya.
Yung utang mo.
Okay na. Kumain siya kanina ng ice cream. Nagpabili siya. Diyos mio, ang laki ng magkano yung binili niya ng ice cream.
Tapos ginastos mo pa yung sahod ko.
Diba? Tapos nagrereklamo pa siya. Ganun yung mga bata eh. Bakit eh? Napapagod na talaga ako.
Asan na yung sahod ko, ha?
Bigyan niyo naman si Angel ng sahod, no? Kahit fifty lang, oh. Pambili lang ng bag nila, oh. Napapagod na talaga ako. Sobrang napapagod na ako, guys. Bigyan niyo naman si Kulot.
Ito lang, dito pa pera-pera. Tita, yung sahod ko, oy!
Pag,
Ibalik mo saan yun?
o, di ba, nagsalita na siya. Ayan.
Wala akong piso pa. Meron mo yung sabi mong pera?
Ano?
Nautang siya ng one hundred. Ayaw niya bayaran.
Di ba naniningil pa siya, tapos kaya nagpa-ice cream pa siya.
Pa, ate tita mangutang, di nagbabayad pa, payag ka nun?
So, di ba ang galing talaga, no? Di ba nagsalita siya, pakinggan niyo. Bigyan niyo naman, oh. Iba na alam, baka naman, oh. Zainab, puntahan niyo naman to si Angel. Ibibigay ko sa inyo kahit one day lang.
Eh?
Taga, taga-alaga lang sa anak niyo.
Eh?
Ikaw din. Mama.
Tita, yung utang mo sa tita ka ng thirty-five yun. Oh, shit.
Galit siya.
Hindi naman kita yung mukha ko.
Pagod na pagod ako mag-ano. Nakakapagod ang gulo ng kwarto ko. Hindi pa ako naglilinis. Ayan, oh.
Tita, gusto mo tita mamatay, tita?
Nakakapagod na talaga ako.
Pasundo ka na kay Saint Peter.
Nakakapagod na ako. Guys, tulungan niyo naman ako. Ang hirap maging mahirap. Mahirap na pagod na yung utak ko. Tapos yung store ko, Diyos ko Lord. Kaya bayaran pa ako. Laki-laki ng store ko. Kailangan
Sabi ko naman sa'yo, tita, mahirap maging mahirap.
nakakapagod. Mahirap talaga maging mahirap. Pero yung mayaman, pag tinatanong mo, wala mga pake. Ganun po ba talaga kayo? Tumulong naman po kayo.
Ay, di ka nila obligasyon, tita.
Hmm.
Shut up.
Kahit nagpiso-piso lang po, hindi naman po siguro mabigat yun para sa inyo. Alam niyo po, kung ako lang may pera, Diyos ko po. Lord, bigay mo naman ako ng blessing, oh.
Para ka naman, para ka namamalimos dyan, ah.
Pahiramin mo naman po ako.
Shut up ka nga dyan.
Sige na po.
Kung gusto mo yaman, mag-sumikap ka! Eh, basta ka lang ngayon, utak ginagamit ha, utak! <laughs> Sabi ni Babalo.
May bali ako.
Oo, dami pera ah.
May bali akong kasama dito. Sige na guys, magpahinga muna ako. Matulog lang ako. Gusto ko lang i-share kasi pag hindi ko share, gusto ko nang umiyak. Ang pagod ng utak ko. Diyos ko Lord, ang lolo ko nasa hospital pa.
Kung gusto mo yaman, mag-sumikap ka!
Nakaka, Diyos ko Lord.
Sabi na ngayon, utak ginamit, utak, utak!
Pagod na pagod na yung utak ko.
Oh, sapatos.
Share your blessing naman, oh.
May blessing, manahimik ka.
Please.